Hi to all! Welcome to my channel. Today po ay magluluto tayo ng giniling na baboy na kulang sa sangkap. <laughs> Bakit po? Kasi wala po, ang, wala po akong uh, red pepper, green peas at hotdog po. Pero kahit ganyan lang po ang sangkap natin, masarap pa rin po iyan. Eto, kung paano natin niluto, ito na po. Nagisa lang po ako ng bawang, sibuyas at nilagay ko na po ang ating uh, patatas at ang ating carrots para medyo maprito po iyan. Ayan. Ayan, tapos yan, prituhin po muna natin ng konti bago ilagay ang ating giniling. At pagka-prito ng konti, ilagay na po natin ang ating giniling. Magtataka po kayo kung bakit luto na po ang ating giniling. Ganyan po ako magluto ng giniling. Hindi ko po nilalagay yan ng sariwa ang ating giniling. Nilalag, uh, niluluto ko po muna iyan. Piniprito ko ng konti para mas lalong malasa ang ating giniling. Ayan. At syempre yan, nilagyan ko lang po iyan ng uh, soy sauce. Ayan, at hinalo. Ayan, halu-haluin po. At nilagyan ko po iyan ng uh, lemon. Ni-squeeze ko po ang kalahating lemon na medium. At syempre, nilagyan ko rin po iyan ng Maggi Sabor Kalamansi po. Ayan, para mas medyo lumasa ang ating giniling na baboy. At nilagyan ko po iyan ng black pepper. Ayan, para mas lalong sumarap ang ating giniling na baboy. Ayan po. Uh, kahit ano lang po ang ating, kuminsan po kahit wala po akong masyadong masahog, kung ano lang po yung nandyan, yan po ang aking lulutuin. Ayan, para medyo tipid, diba? At nilagyan ko yan ng sugar para mag-balance ang lasa. At nilagyan ko rin po iyan ng tomato or ketchup po. Tomato ketchup po. Ayan, para medyo magkakulay naman ang ating giniling. Ayan, magandang tignan, di ba? Ayan, luto na po iyan. Basta halu-haluin lang at prito-prito-prituhin ng konti para mas masarap. Ayan, masarap na po. Luto na ang ating giniling. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Kahit ganyan lang po, konti ang rekado, masarap pa rin po. Thank you for watching. God bless.